Paano magiging service dog yan? Hoy, huwag kang magpanic. Test lang to. Ako, alam mo ba to? Treats ni Tata. Tsaka meron ako ditong lagayan na transparent. Dito kasi mga tropa pips, malalaman natin kung ano ang destiny ng Zapantastic four point five. Kung magiging guide dog sila o kaya naman mga search and rescue, detection. Ganito ang mangyayari, mahal ko ha. Isa-isa lang muna sila ha. I-explain natin. Itong treats ni Tatang, ilalagay natin dito. Hayaan nating makakuha si Nene dyan isang beses. Okay. Tapos isa pa. Dalawang beses. Tapos tatlong beses. So alam niya ngayon na makakakuha siya dito ng treats ni Tatang. Ang gagawin natin next, lagay natin dyan. Iserado natin. And dito malalaman ang kanyang destiny. Ayan, alam niya meron dun. Huwag kang ma-excite, mami. Wala pa.
<laughs> What are we waiting for?
We are waiting if pipilitin niyang makuha doon, isolve yung problema, or that's it! So, ibig sabihin nun, okay, mga tropa babes, ibig sabihin nun, scientists found out na kapag binibigyan ng problem yung isang aso, tapos nagbibigay siya ng communication gesture like eye contact o kaya barking, mas nagiging qualified sila to be like P T S D dog, guide dogs, service dogs, yung mga ganon.
Yay! <laughs>
Pero kung pinilit niya na masolve yung problem by herself, ibig sabihin, mas qualified sila to be detection dog o kaya sa search and rescue, yung mga ganon. So, si Nene ay turbit dog. Mas more siya sa turbit dog kasi tumitingin siya, hindi niya pinilit na sirain, wasakin, antabayanan nyo yung tindero.
Oo. <laughs>
Dito natin malalaman, Pon, kung anong trabaho mo, kung sa putik ka lang talaga bagay. Okay? So ito, lalagyan natin. Ayun, Pon, ito. Ayun.
Hala.
Ayun, kumuha. One. Tapos, i-offer natin kay Ponpon ito. Ayun, nakita niyo mga tropa pips, interesado siya. Uy, wow! <laughs> Very good! Wow! Imposibleng hindi niya alam na meron doon kasi inamoy niya. Amoy po nila yan. And ang ginawa niyang una ay eye contact. So, hindi niya tinry isolve yung problema, kundi nanghingi siya ng Je- nagbigay siya ng gesture. So, Pon, hindi ka lang pala pamputek, Pon.
<laughs> Very good.
Pwede ka rin palang service dog. Pero totoo, pwede siyang service dog.
<laughs> Oo.
Alam mo bakit? Kasi sobrang kalmado niya lang yan. Pahimas-himas lang ganyan. Yan ang gusto niya eh.
Mm.
So ito na mga tropa pips, ang inaabangan natin. Ang angkan ng Aspin. Pero malaki rin ang pakiramdam ko na etong Aspin na to, itong prinsesa na to, sana meron siyang ibang gawin. Pero pwede pa rin magsabi kung ano ang destiny niya. So lalagyan natin pati. Ayun o, kuha niya. Yun o, kuha niya. Yun o, pangatlo. And then, yung pang-apat, papakita ko sa kanya, ayun, naamoy niya. Ayun, nakita nyo, lahat sila mga tropa pips, inamoy. Alam nila nandun yung treats ni Tatang. So, eto, gumagana yung utak nila. Ano yung, oh, yun o, yun o, very good.
Ah, ang galing-galing naman yung pating na yan.
Ang galing-galing naman yung pating na yan. So, tatlo na mga tropa pips.
<laughs>
Tatlo na.
Kinakabahan ako. <laughs>
<laughs> Tatlo na ang qualified to be service dogs. Ayan mga tropa pips, na-test natin si Pasing. Ibig sabihin, possible na maging service dog ang mga aspin.
Yes.
Tama, di ba? Ang galing.
<laughs>
Yes! Ito, tanglaw na. Kuha muna tayong treats. Mukhang katakawan lang ang alam nito. Okay, lagay tayo dyan. Ayan. Kuha siya. One. Kuha siya. Two. Kuha siya. Three. And... Wow naman talaga!
<laughs>
Paano kung maging service dog? Mukhang tukmol ka lang. So ayan mga tropa pips, nakita nyo, hindi nila pinipilit na wasakin. Ay, ay hindi.
Ah, ayan.
Ayan, ayan, ayan. Tingnan natin, baka magbago.
Up. <laughs>
Ayan.
Hmm.
So ayun, ang kailangan pang malaman ng mga siyentipiko.
<chuckles>
Nagbigay siya ng eye gesture pero gusto niya rin itry na kunin. Pero mas lamang sa akin na, liba, ayan o, patunugin ko, lagay ko dyan. Mas lamang pa rin sa akin na pwede siyang maging service dog. Kasi hindi niya talaga pinilit wasakin to. Kung gusto niya lang wasakin to para makuha, gagawin niya and kayang-kaya niya. So, pwede rin naman talagang maging service dog to si Toto. Sobrang sensitive niya. Pablo.
Lahat pa pasado, be, ah. <chuckles> Lahat pumasa sa tet.
Pablo. Sit.
Yagot ka. <laughs>
<laughs> Hindi mo alam kung ano yung tet. Ha? Hindi to laro-laro. Tet to.
Report quit to.
Tet to. Kailangan pumata ka. <laughs> Alam mo ba, service dog yan. Hoy, huwag kang magpanic.
<laughs>
Pati si mami niya ninenervyot sa likod ng camera. Kasi lahat ng reaction ni mami doon sa apat, masaya. <laughs> Ito, parang ang reaction ni mami, naku, delikado.
Amazed. <laughs>
Na-amaze siya. Come here, Pablo.
Ala, ala, paano magiging turbit dog yan?
Hindi pwedeng makulit yung service dog. Pero huwag kang mag-alala, hindi to test kung malalaman kung engot ka o matalino.
<laughs>
Test lang to kung saan ka naka-destiny na magtrabaho.
Hiniga na.
Hindi ka na.
<laughs>
Diba?
This is it.
Hmm.
<laughs> Okay.
Ayun pa rin naman eh.
Yay!
Okay, okay.
<laughs> Akala ko babagsak.
Tinesting, tinesting niyang isolve yung problema. Pero pag hindi niya isolve yung problema, titingin siya kay daddy para masolve yung problema.
<laughs> Ibig sabihin, pwede siyang both.
Pwede, pwede. Kasi magaling tong mag, ano eh, magaling tong mag-solve ng problem eh.
<laughs>
To, di ba, pag pinapa-search natin, sobrang talino nito.
Matalino yan eh.
Pero pag hindi niya nakaya, ibig sabihin, nagbibigay rin siya ng social cues dun sa tao, sa akin, para sabihin na, okay, daddy, there's something wrong.
<laughs>
Hmm, di ba? Very good naman.
Baby good.
So, hindi po engot si Pablo, dual siya. Yun ang matindi.
<laughs>
And kung mapapansin nyo, ang mga service dogs and mga dalas mga working dogs, madami ay Labrador Retriever.
Yes. <laughs>